Campus crush ang tourism student na ito. Yan si JM Serdan. Pero ang hindi alam ng marami, talagang palaban ang hunk na ito. Mapapageant man o bikini open, game na game siya sa pagpapasexy. Kaya oras na para alamin ang mga hot secrets ni JM. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU! Actually, parang kamukha mo si JM De Guzman. May nagsabi na ba sa'yo?
Hmm. Meron na po, meron na po.
Oh, kamukha mo si JM De Guzman sa anggulo na to. Tsaka ganda ng ilong mo. Totoo yan?
Opo, totoo po.
Ah, in fairness sa nose mo.
Totoo.
Anyway, so nagpa-pageant ka?
Yes po, nagpa-pageant po ako.
Mga biki-bikini, ganyan.
Recently lang din po. Yes po.
Pero yung pageant mo, male pageant, o yung may tinatawag sila parang bisexual pageant, ganyan.
Pwede po ako sa lahat, both male tsaka ano.
Eh, Binibining Pilipinas.
Ay hindi. <laughs> Hindi po.
<laughs> Kung bibigyan ka ng chance na meron kang makaparehang lalaki sa isang BL series na artista, sino ang gusto mo makalaplapan, makasex scene, kung sino man?
Siguro si ano, si Tony Labrusca.
Tony Labrusca.
<laughs> Oo.
Eh, Toni Gonzaga, ayaw mo.
Ay, <laughs> iba na po yun.
<laughs> May app ka ba ng Shopee? <laughs>
<laughs>
Pero physically, ano yung type mo sa isang karelasyon?
Gusto ko ano, petite.
Petit, si Petit gusto mo. <laughs>
Ay, hindi yung maliit lang yung height, yung mas matangkad ako konti, gano'n.
Gusto maliit.
Maliit, gusto ko maliit.
Na parang
Tapos, singkit.
maliit na singke. Ay, sa Sigera. Ganun. <laughs>
<laughs>
Ano to? Xander Ford.
Ay, hindi.
<laughs> Aga.
<laughs>
So, malandi ka rin.
Inamin ko, malandi ako.
Ay! Kung i-rate mo ang sarili mo sa kalandian, 10 is the highest, gaano ka kalandi?
<laughs>
Bago ang lahat, pasalamatan naman natin itong si Siegfried, ang pinakabago nating premium subscriber sa channelfu.com. Maraming salamat naman sa iyo at i-enjoy mo itong mga exclusive videos na para lamang sa inyo. 10 nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bakat Dance Challenge.
Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfu.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si JM Covarrubias. Kilala mo si JM Covarrubias?
<laughs> Hindi po.
Oh, ano yun?
<chuckles>
Producer yon sa GMA.
Yeah.
Oo. Di, ang kasama na talaga natin ay si JM De Guzman. Kilala mo?
Ay, malayo po.
Malayo, oo.
<chuckles>
Actually, parang kamukha mo si JM De Guzman. May nagsabi na ba sa'yo?
Hmm. Meron na po, meron na po.
Oo, oh, kamukha mo si JM De Guzman sa anggulo na to. Tsaka may kamukha kang ano, kontrabida, pero wala na kasi siya eh.
Thank you po. Ah, namayapa na.
Pero,
<chuckles> Namayapa na po.
Oo, wala na siya. Eh, baka pumunta dito. Baka!
<laughs>
<laughs> Hindi. Si JM Serdan ang kasama natin.
Hi
Hello naman sa'yo, JM.
hi po, I'm James Serdan po.
Ayan. Ilan taon ka na, JM?
20 po. Turning 21 this coming October 30.
Magbagets pa? Ikaw ba'y nag-aaral pa o tapos na?
Yes po, nag-aaral pa po.
Ano kinukuha mong kurso?
I'm taking course of Bachelor of Science in International Tourism Management, major in Travel and Tour Operations.
Haba ng title, ang hirap ibanggitin.
Yes, mahaba po.
Pero basically, it's tourism.
Yeah.
So after that course, anong nasa isip mo na pwede mong gawin?
Siguro ano, in the meantime po, magpapahinga muna ako before mag-work. Pero may planning po akong mag-work sa abroad. Kasi international flight attendant po.
As what? Ah, magpa-flight attendant.
Yeah, yes po.
Ah, pwede. May height ka naman. Ano ba height mo?
Pasok naman po sa ano, 5'7".
Abot mo naman yung keme.
5'7" po.
Ah, abot mo.
Opo.
Ah, madami din mga flight attendant na ano.
Yes. Ah, yes po. Madami pong nag <laughs>
Bading. Charot! <laughs> Hindi. Hindi. Ikaw ba, ano bang kategorya mo? Ikaw ba ay straight?
Hmm,
Ikaw ba ay bading? Ikaw ba ay tomboy? Charot! Anong...
ano po, I'm a bisexual po.
Ah, bisexual. Okay.
Closeted lang po, di lang po ano, hindi po ako open to
Closet. Eh, eto na, nalaman na nila. Okay, wala ka na sa closet.
<chuckles> wala na akong sekreto.
<laughs> Aba, hindi alam ng mga friends?
<laughs>
Hindi alam ng mga...
Konti lang po yung nakakaalam, eh, mostly mga close friends ko po then mga classmates. Pero 'pag sa public hindi ko po kasi ino-open na gano'n.
Oh!
Pero ngayon open na siya kasi ngayon na na-interview niyo na.
Natatawa naman ako sa public. Kasi alam nga, pagsakay mo ng MRT, uy, bisexual ako. <laughs>
<laughs>
Uy, miss, bisexual ako. <laughs> Habang nagbabayad ka sa grocery.
<chuckles> Yeah.
<laughs> Hindi, joke lang.
Yes.
Ah, okay. So, well, choice mo naman yon. Pero at least alam mo yung sarili mo na yun ang ano mo.
Yes po. Yes, yes. Yes.
Ah, gano'n mo naman na-realize na ikaw ay bisexual?
Na-realize ko sa nung nag-enter ako ng senior high school, tas I was curious kasi, eh. So, there was that one guy na ini-entertain ako. So, ayun, parang go with the flow lang ako. And then, nung nag-meet up na kami, parang something happened. Parang na dun ko na-confirm sa sarili ko na, alam ko na na gano'n ako.
So, mas prefer mo ang same?
Yeah, oo, gano'n po.
Ah, tapos, pero nagka-girlfriend ka?
Yes po, before. Before nung kaganapang yun po.
Ah, so girlfriend muna. Tapos nung nagkaroon ka ng karelasyon na same, ano to, bading din, bi din, ganyan?
Yeah. Yeah. Bisexual din po. Pero close din pa kasi that time kasi nung era ng 2017, 2018, hindi pa kasi open yung tao about sa gano'ng ano, sa gano'ng gender identity 'di ba na ano. So, ayun.
Hindi ba? Parang alam na nila yun.
Parang hindi pa yes, alam na nila pero hindi nila fully tanggap. Unlike ngayon 'di ba na parang okey na na may na nakakapag-PDA ka through public na ano, kasama mo ano, same kayo ng ano, ng gender. So, dati hindi pa talaga siya open.
Ano bang type mo sa isang karelasyon na same?
Siguro ano, yung kaya yung intindihin yung ano ko, yung time. Kasi busy kasi talaga akong tao when it comes sa academically kasi gusto kong nag-e-excel ako lagi sa academics. So, ayun.
Gagraduate ka na ba? Anong year ka na?
Nag-graduate ako ng senior high school 2019, 2020. Yun po.
Pero yung itong college course,
Mag-ga-graduate siguro ako mga around 2024.
so 2 years pa.
Kasi ano pa lang po ako ngayon, yes po, second year college pa lang po ako ngayon.
Oh. Pero ngayon, you're part of a parang management team, di ba?
Yes po.
Oh, so anong plano sa'yo? Gagawin ka artista?
Yung sa ano po namin, sa kampo namin, which is Segovia Campo,
Oh.
pageant lang po din, model, ganun po.
Ah, so nagpa-pageant ka?
Yes po, nagpa-pageant po ako.
Mga biki-bikini, ganyan.
Recently lang din po. Yes po.
Ah. Pero yung pageant mo, male pageant, o yung may tinatawag sila parang bisexual pageant, ganyan.
Pwede po ako sa lahat, both male tsaka ano.
Eh, Binibining Pilipinas.
Ay hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi po.
Ay, hindi. Nag-try mo na magdamit babae, ganyan, rumampa, ganyan. Ah, kaya mo pag ganon.
Hindi po, hindi.
Ay, hindi mo kaya.
Hindi rin po.
So, that's yung choice mo yan. Oh.
Mm, yes.
Tapos, pag-artista, halimbawa, bibigyan ka ng mga sexy roles, BL series. Uy, alam mo, kamukha mo talaga si JM dito sa area na to.
Ah. Ah, thank you.
Ayan, yan, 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 ang angulo mong yan.
Thank you po.
Oh, in fairness.
<chuckles>
Tsaka ganda ng ilong mo. Totoo yan?
Opo, totoo po.
In fairness sa nose mo.
Totoo.
Anyway, going back, ano, payag ka sa mga BL series?
Yeah. Pag ano naman, pag siguro if ever na mag-enter ako ng ganong sa industry, siguro kailangan ko munang i-improve yung sarili ko physically. Yun lang. Pero pag once na okay na, then okay na po ako.
Kung bibigyan ka ng chance na meron kang makaparehang lalaki sa isang BL series na artista, sino ang gusto mo makalaplapan, makasex scene, kung sino man?
Siguro si ano, si Tony Labrusca.
Tony Labrusca.
<laughs> Mm.
Oh, bakit?
Kasi ang ano na kasi sa nung sex appeal niya kasi sobrang ano hot na, lalo't moreno siya. Same din ako, moreno din ako.
Moreno ba si Tony Labrusca?
Sort of, hindi siya maganong maputi.
Maputi.
Oo.
Toni Gonzaga, ayaw mo.
Ay, <laughs> iba na po yun.
<laughs> May app ka ba ng Shopee? <laughs>
<laughs>
Ah, ay, hindi na. Sino ba mga Tony? Ferrer. Ay, wala na ata yun. Oh. Ah, Tony, wala nang Tony. Tony Macaroni. Hindi ko alam.
<chuckles>
Okay. Ah, so siya yung gusto mo. Okay, sige. So, pero willing ka. Eh, mga frontal nudity kaya mo.
Po?
Frontal nudity.
Mm.
Papakita lahat sa ngalan ng art.
Siguro pag ano na, yeah, kaya naman siguro, pero pag kailangan pa ng konting improvement sa katawan ko. Yan po.
Ah, eh, doon, kailangan pa ng improvement.
Yes po.
Doon din, kailangan?
Ay, hindi. <laughs>
<laughs> Kala ko kailangan din i-improve. Ay, hindi naman. Oh. Ano yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng bading?
In-offer po sa akin ano, like, ayun, makipag-sex.
Oh.
Then, offer niya ko ng kung magkano din gusto ko.
Oh.
Sabi ko, hindi naman ako for hire, that hindi ako for hire.
So, wala kang pinagbigyan ever? Ay, napatigil! Tsaka nakita mo direct yung mata, yung napatingin dun sa taas.
<laughs>
Sabi niya, sasabihin ko ba? Parang ganon.
<laughs>
Inuulit ko ang tanong, magsabi ka ng totoo.
Hmm. Oo.
May pinagbigyan ka na ba?
Not,
Hindi ka natakot na sumama ka na?
mukha naman kasi siyang mabait tapos in-entertain na ako matagal na. So parang nakapalagay ko ng loob ko. So parang ako, go with the flow lang. Bahala na ako ng mangyari.
Ano, no?
<chuckles> Bahala na ako ng mangyari.
Bahala na si Batman.
Bahala na si Batman.
Pero ano, naging karelasyon mo to. Kasi sabi mo, naulit eh.
Hindi po.
So parang booking-booking lang, ganyan.
Oo, gano'n. Gano'n.
Ah, talaga. Bakit hindi mo pa inuulit ulit?
Kasi parang kaya ko naman siguro mag-provide on my own. Kasi ano, sapat naman po yung pera na meron ako. So, bakit ko pa uulitin, di ba? That time kasi parang kailangan lang talaga eh.
Okay. In fairness, JM. Na JM ka dito sa... Ewan ko, baka dahil dito sa ano kong dito, kaya ako nakikita si JM sa'yo.
<laughs>
Oh, anyway. Actually, meron ka pang ibang kamukha. Parang Oyo Sotto.
Ay, hindi ko opo.
May kilala mo si Oyo? Oh, parang medyo may ganun din. Oh. Gusto mo, Vic? <laughs>
<laughs> Malayo po.
Huling Luna.
Ay, malayo din po.
<laughs>
<laughs>
Okay. Ah, talaga. May mga ganun ka.
Mm.
Sige. Dahil dyan. Oo. Paano ba magmahal ang isang JM?
Siguro po ano, I will give my time, effort, and energy for the certain person na at tsaka gusto kong paligayahin siya in some ways na kaya ko po. Like, for example, kahit nag-academically ako nag-e-excel, gusto kong meron kaming time for each other, gano'n po.
Lalim. Oo, talagang ano.
Yeah.
Love is love. Love is love. Eh, teka lang. Nabanggit mo na yung bawa kung meron kang karelasyon na same, di ba?
Hmm.
Physically, ano yung sana ganitong itsura, sana. Siyempre, alam naman natin na gusto natin pagmamahal, mga atensyon, mga ganyan.
Yeah.
Pero physically, ano yung type mo sa isang karelasyon?
Gusto ko ano, petite.
Petit, si Petit gusto mo? <laughs>
Ay, hindi yung maliit lang yung height, yung mas matangkad ako konti, gano'n.
Gusto maliit.
Maliit, gusto ko maliit.
Na parang
Tapos, singkit.
maliit na singki. Ay, sa Sigera. Ganun. <laughs>
<laughs>
Ano to? Xander Ford.
Ay hindi.
<laughs> Maliit.
<laughs> Tap
Parang pumasok ako doon sa singkit. Si maliit, 5'7" ka, 5'6" ako. Medyo maliit ako. Oh. Anyway, oh. Tapos, Borta, ganyan.
Tapos kahit hindi naman po borta, kahit ano po, fair yung color ng skin, fair ano lang, hindi masyadong
Ay, nagpapaitim ako. Meron akong tanning lotion. Okay, anyway, oh, tapos,
<chuckles> Ayun. Ayun lang po,
ano yung pinaka-adventurous na nagawa mo? Saan, kailan, paano, bakit, sino?
Adventurous. Adventurous ko po is nag-outdoor. <chuckles> Mm.
Outdoor. Saan? Anong klaseng outdoor, ano to?
Parang sa isang park lang po.
Park.
Yeah, park.
Oh. Ano na naman, mall na naman yan.
Hindi po, hindi po mall.
<laughs> May kinalaman ba yun sa isang guest namin?
Ay hindi po.
Baka naman ikaw pala yung kasama ng guest namin isa doon sa park.
Ay hindi po, hindi po.
Hindi ikaw.
Hindi po.
Oh, saan park ito?
<chuckles>
Rizal Park.
Ay, kailangan ko ba banggitin?
<laughs> Okay lang, oo.
Basta sa ano, sa province lang po nangyari.
Ah, province.
Yeah.
Oh. Sino naman ang kasama doon sa park?
Nakaano ko lang din po sa paano ba? Messenger, nakausap lang din naman. Parang ang ano kasi namin nun is dapat maggagala lang kami after school, then something happened.
So, sa face... Oh.
<chuckles> Yeah, dun na inabutan.
Sa park. Ah. Hindi na kayo lumahanap ng ibang lugar.
Mm, pero ano naman siya, safe naman siya kasi wala masyadong tao dun.
Apparently, kasi hindi kayo nahuli, andito ka pa.
Opo.
<laughs> Unless inedit mo yung part na nahuli ka.
<laughs> Ay, hindi po.
<laughs> Okay, eto na. Okay. Ano pinakamalaki sa'yo?
Pinakamalaki sa'kin, siguro yung chest ko. <chuckles> Yun kasi yung ano.
Yun ang wino-workout mo yan, chest.
Yeah, mm.
Ah, talaga.
Yun kasi yung parang asset-asset ko 'pag nagpa-pageant, gano'n po.
Yung chest.
Yeah, chest.
Dapat makita namin yung chest. And everything.
Ay, kailangan ba?
Oo. Mamaya.
Mamaya.
Oo. Kaya gusto mo na ngayon?
Ay, hindi po.
<laughs> Talaga? So malandi ka rin?
Inamin ko.
Ay!
Malandi ako.
Kung i-rate mo ang sarili mo sa kalandian, 10 is the highest, gaano ka kalandi?
<laughs> Malandi ako siguro 8 din.
Ah, talaga. JM De Guzman.
<chuckles>
Oh. Dahil dyan, Monay, pandesal o hotdog?
Pandesal po.
Ha?
Pandesal.
Sigurado ka? Parang dapat hindi. <laughs>
Ay, ano ba? Akala ko food kasi.
Ha?
So, akala ko kasi food.
Ano no? Ha? Ah, <laughs> hindi.
Akala ko food.
Inuulit ko yung tanong.
Ah, okey. <laughs>
Oh, hindi nyo na-brief. Naku, mali kayo. Oh, tingnan mo, inulit ko yung tanong.
<laughs>
Monay, pandesal o hotdog?
At <laughs>
Oh. <laughs> Oh, ayan na, hotdog. Oh. <laughs> Ah, demanding. Kayo talaga hindi nyo tinama.
<chuckles>
Oh, okay, hotdog. <laughs> Oh, kailangan jubarin ang damit at ang pants.
Hmm. Ay.
Na. Sabi mo, maganda ang chest. Oh, ah, yan na.
Sakto lang po. <laughs>
Dahil dyan sa camera kay Direk. Oh, para ay, may ano, karugtong ng buhay. Sige. Doon mo na itapon mo na lang sa writer naming bading. Ayan, go. Tapos kakailanganin alisin ang pants. Oh, dahil dyan, thank you naman.
Thank you.
<laughs> Maraming salamat naman sa'yo. Invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Unang-una sa lahat po, nagpapasalamat po ako sa Segovia family po, as well as sa Mama Candy Segovia, sa handler po namin na si Mama Kyle, tsaka si Mama Bea, sa my hair and makeup artist po na si Mama Ronnie, and to the Segovia Kings po, as well as to my family and my friends, and sa classmates ko po sa BSITMTTO-6 ay po. <laughs> Ito na po ako. And ayun po, sa social media naman po, sa TikTok po, at John Mark, double A po, tsaka underscore po. Then, sa Twitter po, Supremo po. Yung Supremo is yung zero po yung sa pinakauli. Yun lang po.
Maraming salamat naman sa iyo, JM. At maraming salamat din po sa inyong lahat.
Thank you.
Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU.